Hello guys! Andito na naman ako, andito na naman uli ako para mag-share ako sa inyo ha. Bali tuloy-tuloy lang guys yung upo ko dito guys ha. Hindi na ako guys nagbihis. Yan lang guys ha. Kumbaga, ang i-share ko ngayon sa inyo kasi marami guys ang nagtatanong sa akin tungkol sa mutya na ito guys ha. Itong mutya na to guys, mutya yan guys ang ibig kong sabihin. Mutya ng, mutya ng linta guys. Linta siya guys, lintang dagat. Yan guys, ha, marami ang nagtatanong nito sa akin kung para saan yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ayan guys, ah, kung para saan siya. Yan guys ha, marami ang nagtatanong sa akin kung para saan siya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan ang isi-share ko sa inyo kung para saan itong mutya ng linta na nanggaling guys sa dagat. Ha, napakaganda nito guys kumpara doon sa mga mutya ng linta na nauna kong na-upload sa inyo. Yan guys ay napakaganda nito. Kumbaga mas malakas ang bisa nito or bertud nito. Yan guys ha. Ang mutya ng linta na to guys ay kumbaga napakaganda. Ha, unang-una, bakit? Dahil siya ay nakuha siya guys sa dagat. Ha, dagat. Dahil ang dagat guys, alam natin yan guys na kumbaga maalat, kumbaga parang asin, asin, di ba? Ang asin guys ay kumbaga napakaganda niyan, di ba? Tinuturo ko yan sa inyo. Ang asin ay pampaswerte ha. Yan guys, at ito din guys ay nagbibigay ng kamalasan depende sa paggamit nyo. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Napakaganda nito. Tapos ngayon guys ha, ito guys ay nagdadala ng swerte ha. Swerte sa hanap buhay. Kumbaga napakaganda ng mutyang linta ng dagat na to na malaki siya guys ha. Malaki. Napakaganda nito guys sa mga negosyo. Yan guys ha. Para bang yung negosyo mo guys ha, halimbawa lang ang business mo ay kumbaga medyo mahina ha, medyo mahina. Kasi marami na guys ang lumapit sa akin sa mga ganyan na bagay. Yan guys, mga ganyan na bagay na pagdating sa hanap buhay na talagang dati ang mga buhay nila guys ay mahina, negosyo mahina. Yan guys, gumamit sila ng mga pampaswerte o kahit na ano pa yan guys. Ha. Yan guys, ito guys ay nagdadala ng swerte sa hanap buhay. Ha. Kumbaga, unti-unti kang pagagaanin ha. Hindi lahat guys na sasabihin natin guys na pampaswerte, automatic kapag may hawak ka na, isiswertehin ka na. Hindi ganun guys ha. Kumbaga, unti-unti kang, kumbaga parang hagdan yan guys na unti-unti kang aakyat sa hagdan hanggang sa maabot mo yung mga pangarap mo. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi ganyan guys ang nangyari sa akin ha. Ganyan guys ang nangyari sa buhay ko na parang umakyat ako ng hagdan na paunti-unti guys hanggang sa narating ko yung pangarap ko.
Ganon guys ang ibig kong sabihin. Ito din guys ay kumbaga napakaganda nito guys na mag-alaga din nito guys sa mga yung mga nagtatrabaho, yung mga nagtatrabaho or namamasukan. Yan guys. Kumbaga marami din kasi guys ang lumapit sa akin kasi marami na talaga guys ang lumapit sa akin guys na talagang kumbaga ang buhay nila dati guys ay kumbaga down, tapos ngayon nasaan sila mga successful sa buhay. Ha. ninety, ninety percent yata sa kanila guys is naging successful. Kumbaga nagkaroon ng pagbabago ang buhay nila kumpara sa dati nang lumapit sila sa akin. Yan guys, kahit mga namamasukan lang sila. Yan guys, ha. Kumbaga mga pampaswerte lang guys ang mga sekreto niyan. Yan guys, kasi maraming nagme-message sa akin. Akala nila instant na swerte kaagad. Hindi guys, kumbaga may mga sekreto din kami guys na mga pampaswerte. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero yung iba naman dyan guys ay kumbaga medyo madalang guys ha. Pero yung iba ninety percent, sabi ko sa inyo ninety percent na lumapit sa akin, naging maayos yung buhay nila. Yan guys, kumpara sa dati. Yan guys, yung iba mga swinerte doon sa wishing oil, yan kung ano-ano yan guys. Ha, mahabang istorya kung ikikwento ko na naman dito sa inyo. Yan guys, napakaganda nito guys sa hanap buhay ha. Tapos ngayon guys, ha, kasi ito guys is lintang ano ito guys, eh, kumbaga lintang lintang dagat, kaya kumbaga maganda siya. Maganda din guys yung linta na yung kulay puti, maganda din yun, pero mas maganda ito. Kumbaga nakala, nakalamang lang ito ng konti. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito din guys ay nagbibigay sa iyo ng nagbibigay ng protection. Ha, protection guys, kunyari lang, halimbawa lang sa kulam, ha, kulam barang. Dahil ngayon guys, sa panahon ngayon guys, ang dami-daming nababarang, ang dami-daming nakukulam. Mga lumalapit yan sa akin na may mga barang na sila, may kulam na. Yan guys, sabi ko pumunta na lang kayo sa magaling na albularyo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya napakahirap guys ng walang proteksyon dahil minsan guys, dahil lang sa inggit, tatraydorin ka na. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tatraydorin ka na nila kaagad. Yan guys, ipakulam ka, ibarang ka. Dahil lang sa inggit eh. Minsan, yan ang sinasabi guys na ang inggit ay nakakamatay. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga nakakamatay talaga guys yung inggit. Kasi ipabarang ka na lang bigla, ipakulam ka. Kaya mag-ingat tayo lagi guys. Yan ang lagi kong paalala sa inyo, protection. Yan guys, napaka, napakaganda din ito guys sa pagdating sa protection. Ha, hindi ko na pahabain guys yung ano ko. Basta ang dala nito ay swerte sa hanap buhay. Tapos protection. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, hindi ko na pahabain yung kwento ko dito tungkol dito ha. Kasi kumbaga lagi ako nag-share sa inyo yung mga ano, ganun at ganun. Yan guys.
Tapos ngayon guys, ano ang gagawin nyo sa, sa ano na to guys? Paano alagaan ang mutya ng linta na to guys na galing sa dagat? Mutya ng linta, ha, linta na galing sa dagat. Ito guys ay kumbaga every Tuesday and Friday nyo lang guys, haplusan nyo siya guys ng ano kapag meron kayo nito ha. Kaso mahirap guys ito mahanap eh, hindi ito basta-basta nahanap ha, sa mga nagtatanong lang sa akin. Haplusan nyo lang guys ng uh, oil every Tuesday and Friday. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, kapag marami naman kayong mga alaga dyan guys, isabay nyo na lang ito. Yan guys, tapos ngayon magdasal kayo ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Tapos ngayon, anong gagawin nyo? Banggitin nyo yung pampalakas ng anting-anting o orasyon. Yan guys, yung Haek Duna. May upload na ako dyan, di ba? Pampalakas ng anting-anting o agimat. Yan guys. Tapos ngayon guys, magkaroon kayo lagi ng kahilingan. Ha, kahit na yan guys ay mga akala nyo mga simple lang yan na mga bagay sa mundo ha, hindi nyo lang alam na yan guys ay mga, may mga kakayahan para magbigay ng swerte sa atin. Dahil guys, ako subok ko yan guys, yung mga pampaswerte na yan guys, na mga galing sa nature, na sabihin ko sa inyo, sobra ng laki ng halaga ng nabili ko sa mga pampaswerte na yan na talagang, kumbaga guys, ano naman guys, kumbaga sulit naman guys yung gasto ko. Yan guys, halimbawa sabihin ko na lang, gumastok ng two hundred thousand, three hundred thousand koleksyon, mga pampaswerte. Pero ano ang balik sa akin? Hindi lang three hundred thousand pesos. Kumbaga ang balik sa akin guys ay triple triple. Kasi dati guys ay nag-umpisa lang ako sa konting pampaswerte. Dati nag-ano ako, sabi ko nasa one hundred thousand yung ano ko, yung gasto ko sa mga pampaswerte. Eh ngayon pag may naaano guys, basta may nakukuha guys na tunay, talagang bibilihin ko talaga yan guys. Yun guys, kasi mas maganda kasi guys yung marami, kasi pag nagjo-join force na sila is mas mabilis guys yung pasok ng swerte. Yan guys, kaya kumbaga napakaganda guys ng pag-aalaga ng mga ganyan. Basta lagi kong pinapaalala sa inyo, ano man ang pampaswerte na hawak nyo, samahan nyo talaga guys ng dasal. Dasal, tapos alagaan nyo yan guys, sa maging positibo kayo. Isipin nyo, darating ang araw, magiging milyonaryo ako. Yayaman ako, yayaman ako, yayaman ako. Kakausapin nyo yan guys, dahil yan guys ay may mga gabay. Mga gabay, ha, alam na natin yung gabay dahil pinapaliwanag ko yan lagi sa inyo. Yan guys, ang ibig kong sabihin, may mga gabay yan. Minsan niya, alam nyo sa totoo lang ha. Alam nyo, may, kumbaga isisingit ko lang ito ha. Ultimo mga manika guys, ay minsan may mga pumapasok dyan guys na mga espiritu. Ha, espiritu. Elemento man yan or espiritu, pinapasukan yan. Yan guys ha. Kumbaga yung mga bagay na yan guys ay ano yan guys, kumbaga gawa lang yan ng tao. Pero napapasukan ng mga espiritu. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga para bang <coughs> Excuse me, ang ganda na ng kwento ko. May nakaalala sa akin ah. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga lahat guys ng mga mutya, basta yan guys ay mga tunay. Yan guys ay may mga gabay na nagbibigay sa atin ng swerte sa hanap buhay. Ano mang hanap buhay, negosyo man yan, or ano man yan, o negosyo, trabaho, ha, at nagbibigay ng proteksyon. Yan guys, ha, hindi ko na masyadong pahabain ang kwento, ha. Kasi marami guys ang lumapit sa akin na talagang nagpasalamat sila sa akin. Sabi ko sa inyo, ang nagpasalamat sa akin ay sobrang dami guys. Yung iba guys, may mga alaga sila na mga mutya o kung ano-ano yan guys ha, na talagang naligtas sila guys sa kapahamakan. Muntik na daw silang mamatay, nakaligtas dahil nga may mga alaga silang ganito. Kumbaga, nagbibigay talaga sila sa akin, nagme-message sila sa akin, nagbibigay ng testimony. Yan guys ha. Kaso, hindi na ako ngayon guys nagpaparapost ha. Na ganito guys, pag may nagbigay sa akin ng testimony, ipopost ko, hindi na guys. Dati yun noon noon. Yan guys. Kaso ngayon marami nang nakakakilala sa akin na talagang kumbaga marami guys ang lumapit sa akin na gumaan ang buhay, swinerte, yan guys. Tapos <clears throat> proteksyon. Marami guys, eh, kumbaga masyadong mahaba ang kwento kung ipapaliwanag ko sa inyong isa-isa, lalo na sa mga bago kong followers. Yan guys. Kumbaga, ano yan guys, eh, kumbaga taga nakikisuyo lang sila sa akin guys. Tapos ngayon, kumbaga para bang prayers lang yung hinihiling nila sa akin na kunyari ito, kunyari lang ito, nakisuyo sa akin. Ngayon, hinihiling nila sa akin na prayers, kumbaga ipag-pray ko ang gamit na to bago ipadala sa kanila. Para bang yun na lang ang tulong ko sa kanila. Kaya kumbaga yung mga gamit guys ay talagang nagkakaroon ng himala. Yan guys ang ibig kong sabihin, marami eh. Pero hindi lahat, sinabi ko sa inyo mga nasa ninety percent. Yan guys, marami ang lumapit sa akin guys. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kaya kumbaga napakaganda guys ng mutya ng lintang dagat ito. Mayroon pang, may mga iba pa naman na mga mutya kasi maraming klase ang mutya sa buong mundo. Yan guys, lahat ng bagay ay may mutya. Yan lang guys. Pasensya na ha, medyo na ano ako kaya na bilaukan ako ng sarili kong ano. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all. Askim Julie Janim ha. Yan lang guys yung, yung Facebook ko ha. Uh, kasi sinasabi ko dito yung Facebook ko kasi guys, may mga nagka-copy guys ng ano ko. May mga nagka-copy guys na para bang kinukuha nila yung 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 video ko, tapos ngayon mag-a-upload sila. I-gagamitin nila guys sa ano, ginagamit nila guys sa Facebook na fake. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kaya minsan bihira ako mag-vlog guys kasi yun nga eh, kumbaga inaano yung YouTube ko, yung yung video ko. Yan guys, ginagamit nila. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all.